Tayo mo! Oo, wag mo hawakan! Ah, rantado ka talaga.
Ang bigat eh.
Hawakan mo to. Hawakan mo to.
Ang bigat.
Hawakan mo to. Hawakan mo tong video.
Oh.
Tayo.
Oh.
Tumabi, tumayo ka dyan. So, hello, what's up mga kaus, no? It's me, Jovan David Official here at syempre Sherwina. Hi! So ngayon guys, tuturuan natin siya kung paano magmotor. <laughs> Ayan. Okay ka na?
Yes.
Let's go.
Go.
Ayan. Okay. Alright, let's go. Let's go. Oh, wait lang. Oh, hindi pa ha. Oh, tuturuan pa lang kita. At ako'y sasakay pa lang.
Wait lang, Winston.
Dali mo, stand. Puta. Oh, dahan-dahan.
Paano mag-start?
Oh, start mo. Start button. Wait lang. Start button, yan.
Yan.
Oh, dahan-dahan.
Tas.
Dahan-dahan mong yan yung silinyador. Uy, teka, putang yan. Hayop ka. Putang inang ka.
Paano?
Putang inang to. Ano ba? Yan, <laughs> delikado ka dyan. Dahan-dahan. Yung silinyador, dahan-dahan lang. Ako muna kaya.
Ako na nga, tuturuan mo ako eh. Kahit mag ikaw to, ani, ikaw mag-ano.
Tang inang yan.
Dali na.
<laughs> Tawa si Wantok. Tang ina mo, delikado yan, gagi.
Dali na nga. Dito tayo na.
Teka, natatakot ako sa'yo eh.
Huwag ko matakot.
Dahan-dahan lang. Huwag mong ganyan. Huwag, ina. <laughs> Gago. Gago. Huwag mo ganyanin, tanga.
Tara na. Bala ko ako na lang.
Tang, tinuturuan pa nga kita eh.
Dali mo na.
Tang ina, huwag mong ganyanin, Weng. Delikado yan, madidisgrasya ka dyan.
Sunod din na ako magdadrive sa'yo, ah.
Madidisgrasya ka sa ginagawa mo.
Dali mo na.
Ayan mo muna. Galang, wait lang. Nakasampa muna ako. Hindi pa ako nakasampa. Teka, uy! Uy, uy, dahan-dahan. Dahan-dahan.
Ganyan?
Dahan-dahan po.
Dan-dan.
Dahan-dahanin mo, dahan-dahanin mo.
Oo nga, may babata.
Oh, dahan-dahan. Wag mo, wag mo mas na dire-diretso sa, sa lupa. Puking ina. Kakabit.
Ayan!
Punyeta ka. Teka, wag mo wag mo pigain yung silinyador.
<laughs> Hindi ko pinipiga. Ikaw pumipiga sa kamay ko eh.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan, dahan-dahan kita bibitawan ha.
Oo.
Oh, piga konti, dahan-dahan. Da, da, punyeta ka!
Paano ba?
Marunong na. Oh, sige, dahan-dahan. Oo, oh, may aso, may kambing. Ay, ano yung may puta. Bilis, huwag ka malikot magmanubela.
Aso! Eh. Bilisan ko ba?
Oh, marunong, marunong. Ay! Oh! Wag mo, wag gaganon, wag gaganon. Wag kang gaganon.
Bakit?
Wag kang gaganon, Weng, kasi ano, delikado yan, gagi ka. Huwag kang bibirit ng manubela kagad. Huwag kang magmamanubela.
Ito na nga ni.
Oo, blind spot yan, blind spot, blind spot.
Alam ko, blind spot.
Oo, oo, oo. Na, oh, ay, nako.
Pili tayo sa tindahan.
Huwag na dyan, diretso.
Bibili tayo ng foam.
Diretso na. O, dahan-dahan. Dahan-dahan, ha?
Dadalhin pa kita sa turok tirik.
Huwag ka nang masyadong masalita. Mahal ko pa buhay ko. Dahan-dahan. Dahan-dahan. O. Relax. Huwag mo nang, huwag ka masyado magkambyo-kambyo ng konti. Puta. Huwag ka lang ano. Oh. Ay, huwag mo masyadong gilid. Ay, tangina, ay.
Huwag ka malikot!
No, may tricycle.
Huwag ka malikot.
May tricycle, may tricycle.
Huwag manin yung ano ko, yung balikat ko.
May tricycle, may tricycle. Oo nga, hawak ko yung ano. Dahan-dahan. Oo. Pa, putang ina, paakyat yan. Dahan-dahan.
Huwag mag-alala, kaya ko to.
Dahan-dahan.
Lubak-lubak.
Lubak-lubak yan. Dahan-dahan, ha. Dahan-dahan. Patarik yan.
Alam ko nga ni.
Patarik yan. Matarik yan. Dahan-dahan. Oh, baka may kasalubong. Oo, oh, dahan-dahan. Dahan-dahan. Yun, oh. Oh, wag mo na masyado mainit. Masyado mainit sa manobela. Putang ina. Ay, po. Oh, mainit siya sa manobela, oh. Wag mo, uy, wag masyado mabilis. Gago ka ba? Oo. Mo! Tayo mo! Oo, wag mo hawakan! Taka, rantado ka talaga.
Ang bigat eh.
Hawakan mo to. Hawakan mo to.
Ang bigat.
Hawakan mo to. Hawakan mo tong video.
Oh.
Tumabi, tumayo ka dyan.
Ang sakit.
Ina ka kasi, ang bilis-bilis mo kasi magpatakbo eh. Parang kang tanga eh. Ang inang yan.
Hinahawakan mo kasi balikat ko eh.
Ako na nga, magmaneho.
Ako na.
Ang ina, binalandra mo dyan eh. Sakit.
Ang kate.
Sakit to. Sakit to. Gago. Halika na.
Oh.
Ako na. Sumakay ka na.
Ako na.
Sumakay ka na.
Ako na nga ni.
Sumakay ka na.
Road trip. Vroom vroom.
Na, ako na magmamaneho.
Skirt skirt.
Binangga mo, gago ka.
Marunong ako magmaneho nga ni.
Marunong, marunong ka mambangga. Mo siya ilagay dyan, itaas mo.
Hindi kaya.
Tara, uwi na tayo.
Uwi na kami.
Ang ina, marunong daw magmaneho, marunong.
Vroom vroom.
Ina, binangga, gagi.
<laughs> Vroom vroom. Uy, lumagpas na tayo.
Huwag ka nang ano dyan.
Saan ba tayo pupunta?
Huwag ka nang ano.
To the moon? <laughs> Road trip.
Oh, putang ina.
Aray!
Ako na, iuwi na kita. Huwag ka na magmotor.
Wow!
Ay, talaga. Huwag ka nang ano.
Ah!
Malikot, masya, ay, masya, ay. Naman, no. Ay, naku po, ay, ay, putang ina ka. Oh. I-ano mo nga. Putang. I-ano mo, oh, tinan mo, puro ano dyan, oh. Huwag ka masyado malikot kasi nag-aano.
Ah, hindi na, hindi na.
Akin na na nga yung cellphone na yan. Ang inang yan. Akin na na yan, patay mo na yan. Cut mo na yan.